Akyat naman sila, alas diyes, alas nuwebe yan.
Uh,
Kaya sabay alas tres, uwi na.
yan, nakabidyo yung kalsada ng papuntang Cacaregan.
So yung trabaho nila maganda, wala.
Mayor Danao, mapanood mo yung video ko.
<laughs>
Yung ginagawa niyo dito. Mga tao niyo dito hindi nakatrabaho ng maayos. Buti pa na ng kalabaw, maganda-ganda. Oh. Sayang lang ang gastos ng gobyerno dyan. Sana yung one hundred, ba, gastos na budget ng kalsada, one hundred million.
Eh, pira, pira natin ito, di ba?
Oo, pera talaga natin. Oo. Napanood doon ni Mayor Danao. Gawa na sana ng aksyon.
Wala, sanay na yan sila siguro sa ano. Eh, dami naman kami ka-video-video dito.
Kaya, ah, pinapanood mo, eh, maganda dyan.
Di ba?
Eh, ano, sa ano, ito kay Raffy Tulfo, ito yan, ito kay Raffy Tulfo.
Oo.
Panood niya. Ay, taas ang tambis na to. Kaya, kung anong hirap.
Ano tayo, na kaya no, Tulfo.
Oo, kaya nga. Para mapanood niya. Kaya mo, pangmuray niya naman yung mga bulok na mga ano, nakaupo sa pwesto.
Ay, ilang na, ano, ilang buwan na ito yung ano nila. Oh. Sige, nakaakyat-akyat dito ng truck ba yan, no?
Pero oh, il, ilang buwan na, wala mang nagawa, ganito pa rin. Ah.
Yung ano, yung ka, ano nila doon, ka, kuha ng ano, graba.
Eh, dito sila kay kilala.
May ginatapak-tapak dito sa gilid.
Pag hindi sila nabandera, iwan na. Pero ilang buwan na pa nagtatrabaho dito, ganito lang. Pinapadaan-daanan lang ang gulong. Pero ito, grabe katarik pa naman ito.
Ayan, Senador Tulfo, panood mo yung video ko. Upload ko ito pag-uwi ko. Kung anong hirap ng kalsada dito. Ito, gra graba nila ano, pagkabubo ng mga tao.
Hmm.
Lalong nagtirik.
Hindi nga na, di ba dati maganda-ganda pa ito, yung nag-tripa nila, no?
Dito samantalang dati dito kayo katas. Oo. Ngayon, uh, ano to?
Yung mga nakaraang linggo kaya ay, ay grabe kahirap ng mga motor. Halos di na makadaan eh.
Laki na nyugan niyo kaya.
Hmm.
Laki na nyugan niya.
T V na dito.
Tsamba si ano si Tabo. Pag namatay yung mag-asawa. Ito lang magmana. Pero mo to, daan pa ba to ng tao? Ilang buwan na sila ito nagtatrabaho, ganito pa lang din. So pag hindi nila episode to, wala din tong saysay.
Wala din na walang pison mga kaya.
Maawa din sana yung mayor dito. Yung ano lang doon, nakaupo lang.
Tagal naman ito ng problema eh.
Garabahan lang siya ng maayos. Tapos yung paakyat simento yun, di ba?
Daw ko pa sa itigang. Bara na ko nung ibigay mo. O kung magkano lang daw ibigay mo. Kita mo yan, Loy. Di sampay yan, napalawanan ko na. <laughs> Talaga.
Ha?
Grabe yung putik ng daan namin.
Ito ang daanan namin dito, ang tinatawag na Balite.
Loy, doon din pala kayo ang bagsak.
Oh.
Ang para sa akin,
Ano, doon na lang kaya kayo. Kaya ate, doon tayo. Doon lang tayo sa ate. May mga paninda kami, dami tao doon.